This is it, pansit na, kakabsat ko nga inurat. Ito na po yung pangako ko na mamimigay po tayo ng mga school supplies. So let's go! Samahan niyo po akong mamili! Shout out po sa mga nagbigay ng stars. Maraming maraming salamat po. Katulad nga po ng lagi ko pong sinasabi na ang stars po na binibigay nyo ay hindi po sa akin mapupunta. Gagamitin po natin yan para makatulong sa ating kapwa. Kasi hindi ko naman po kayang mag-isa to, kaya maraming maraming salamat po talaga sa suporta nyo dito kay Probinsiyanang ILOCANA. Siyempre, hindi lang po sa mga star sender tayo magpapasalamat, kundi sa lahat ng mga avid followers and supporters ni Probinsiyanang ILOCANA. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana hindi po kayo magsasawang suportahan ang kabsat nyo para tuloy-tuloy po ang pagtulong natin sa ating mga kakabsat. Kahit nga sobrang tirik ang araw at sobrang init ang panahon ay ito, lumuwas po kami from Solana papunta dito sa Tuguegarao para po mamili na po tayo ng mga school supplies na ipamimigay po natin.
Sobrang sarap po ng feelings dahil alam ko po na may mapapasaya na naman po tayo.
Naku, kung mayaman lang talaga ako eh, take all you can na. Malay natin someday mangyayari, di ba? Wala namang imposible basta sabayan mo ng gawa, di ba? Siyempre, kasama ko na naman tong mabait kong pamangkin. Dahil aaminin ko ang totoo, hindi ko na halos kabisado ang Tuguegarao. Mawawala na talaga ako, mapukaw daytoy kabsatyo ditoyen. Marami nang nagbago. Marami nang bagong buildings, bagong malls, at kung ano-ano pa. Kagaya niya, meron na siyang bagong iba. Charot. <laughs>
Oops, oops, oops! Bawal ang imo-imo. Pero aminin niyo, maraming relate dyan.
Stop, stop, stop! Sabi ko, bawal ang imo-imo eh. Sa part na nga na to ay nasa counter na tayo, mga kakabsat ko nga inurat. Bayaran time na.
Ay, sus, Ginoo. Nagngina. Mayat koma no adda ti mayat nga manggatang kaniak ta ilakok pa lang ti bagik ta isu ti pagbayadkon.
<laughs> Ania, kakabsat, adda ammoyo nga mayat manggatang kaniak? Siyempre, huwag natin kalimutang mag-smile. Smile, smile lang, mga kakabsat ko nga inurat. Ta madino kanayon nga burungetnget ta rupayo. Kas dagita rupa dagita bashers ko. Agbalin nga karuprupayo no kua. Tignan nyo nga ako. Problemado na ako dyan, pero makuha ko pa ring ngumiti. Smile, smile naman dyan, nga kunada. Ay na, apo, madino kanayon ka nga napait, nga mas napapait ka pay ngem paria. So, ito na nga, mga kakabsat ko nga nagurat. Malapit na tayong matapos. Ayan, packing time na. At syempre, ang last but not the least, bayaran time!